Bigla yung guys ko. Si Peso nga pala.
<laughs> Pero rea- reality check nga. Reality check yun, ha? Totoo yun. So, hindi hindi lahat ng tao talaga nag-i-stay sa'yo eh. So, ano, ano lang.
Wow!
Hindi, hindi hugot yun. Grabe yun. Real, real talk. Reality, reality check.
Akala ko si Rico Blanco bigla yung guys ko. Si Peso nga pala.
<laughs> Pero rea- reality check nga. And nakakatulong po sa akin. So, gusto na po sa kanya.
Alright, Kai, I just wanna know, since nandito tayo sa Acer New School Bus, bigyan mo naman kami ng, ano, ng experience mo when you were going back to school. Yung mga pabalik ka sa school, summer, magsa-school. Excited ka ba nun?
Ah, ako to be honest, hindi eh. <laughs> Kasi, kasi uh, nag-aral kasi ako sa public school. So, every time na back to school, before before mag-start ng school, maglilinis ka na sana sa campus. So, alam mo yun, um, nung high school ako, medyo ayoko gawin yung mga ganung bagay. But, ano, para makapag-aral, kailangan, kailangan ko gawin. So, yeah, pag, pag sa pag-aaral naman, masaya naman talaga. Uh, especially, uh, meron kang friends. So, yeah, yun, madaming nakaka-memorable na mga bagay na hindi mo makalimutan sa buhay.
Oh, sure. I'm sure everyone can relate. Saan nakaka-relate today? Kayo, mga nakaka-relate. Diba? Yan ang importante. And speaking of school, balita ko lang ni Jeren. Ayan. Balita ko lang ni Jeren sa booth na nakita sa iyong school bus. Ano bang pwede mo hawakan tanong?
Yeah. Ha?
Ano yung mga solid na nakita mo sa
Tapos sila panoodin, tapos makita sila. And, okay. Ikaw, ano pangalan mo?
Ay, my name is Imong. Imong Baby.
Parang iba yun. Ah. Yun. Pero ano nga pangalan mo?
Chang.
Okay, Chang. Anong, anong oras ka nandito, Chang?
Mga six. Caloocan North.
Taga Caloocan North. Ready, ready na ba kayo, ate? Ah, ready ka na para sa akin. Okay, sige, G. Maraming salamat sa mga O Gs na nag-stay talaga. Nag-support ng kami. From before up until now, maraming maraming salamat. You and you, maraming maraming salamat sa inyo, including you and you. And sa inyo lahat po, maraming maraming salamat sa inyo lahat for stay, for S B nineteen, for me. Maraming maraming salamat sa lahat. I love you guys.
Yeah, alright. The O Gs are here. Okay. Doon tayo, may chance tayo manalo ng Acer.
Alright. Maraming maraming salamat.